Isa sa mga dramatic actress at sangre ng GMA Network may binunyag about kay Justin De Dios. Ito nga talagang nakaka-proud at proud tayo mga 18 dahil isang dramatic actress, isang premyadong kapuso ang nagsabi na nganga kayo sa reaksyon at komento ni Glaiza De Castro para kay Justin De Dios na sobrang bilib siya nito sa pagganap at pagportray ni Justin bilang Isnad sa kanyang role na tagabantay ng gate ng Encantadia. Ito nga ang sinasabi ni Glaiza De Castro, nakaka-proud dahil bumilib at humanga ang isang sikat na aktres mula sa GMA sa ating nag-iisang bunso na si Justin.
Mukha talaga siyang taga-Devas. <laughs> Belong na belong siya sa aesthetic at sa itsura sa feels ng Encantadia. I think bumagay talaga sa kanya perfectly yung role na Eshnad. At nakita ko din na talagang he cares so much about the role. Kasi pagdating niya nun, he's prepared. Alam niya na yung mga lines niya, alam niya yung movements na gagawin niya. Kasi ang saya din kasi na-apply na rin yung pagiging dancer niya.
O di ba, nganga ngayon ang NAM-BASH kay Justin. O anong masasabi ninyo? Nganga kayo, fan ng belong na belong si Justin sa Encantadia bilang isang sangre na si Isnad, tagabantay ng gate.